So ngayon naman, matagal nang may nagre-request sa akin nito. Paano ko nga ba ginagawa yung bolt action niya? Ayan, dito yung bolt action. Yung style ng bolt action na ginagawa ko, yung nasa hulihan yung nagagalaw, hindi yung barrel. Yung iba kasing gumagawa, barrel bolt action yung style nila. So sa akin naman, yung sa hulihan yung nagagalaw. Yan, back bolt action. So tatanggalin muna natin to kasi ito yung gagawin nating bolt action. So una, magka-cut tayo ng PVC na ilalagay natin dito. Kasi dito natin isasalpak yung 3/4 na PVC. Ito yung 3/4. So ito na guys, nakat ko na yung mga parts na kailangan. Pinasli ko lang siya dito, yung 1/2 sa 1/2 T natin para sumakto yung tape kasi titape natin dito. Kasi maluwag kasi itong 3/4 dito. Kaya dapat mahigpit siya. Kaya titape natin siya dito para humigpit. Ayan, ganyan siya. Tapos ito naman, ito yung magsisilbing bolt action natin na gumagalaw. Ika-cut natin siya dito. Diyan. Para kumasya siya dito. Ayan, pagkakasyahin natin yan dito. Tapos ito naman, i-fix natin siya dito sa unahan. Yan, naka-fix yan. Tapos nakasagad siya dito. I-fix natin. Tapos ito naman, ilalagay natin siya dito sa hulihan na ito yung magsisilbing paglalagyan natin ng o-ring. Ayan, na tatama siya dito para hindi sumagad yung bolt natin. Yan, dito siya babangga. Ayan guys. So, ang next step natin, ika-cut muna natin siya dito. Yan, para lumiit yung size niya na kumasya dito. Tapos after naman na makat natin, ilalagay na natin to. Sukat nito, outer diameter niya, 12 mm yung outer diameter niya. Kasi ito yung papasok dito sa main na barrel natin. Itong sukat naman ng main barrel natin, 11.9.
7.9. So, ito yung papasok dito. Kaya medyo ano pa siya, di siya makakapasok, kaya paluluwagin natin siya dito na sakto lang, na walang makakasingaw na puwersa o hangin na dadaan dito sa bolt natin. Ayan. Ito yung magsisilbing bolt natin. Ayan, gumaganyan siya. So, bago ang lahat, ikakat muna natin siya dito. Tapos paliliitin natin yung size niya para kumasya dito. Mamaya makikita nyo guys kung ilan sa inyo hindi magets yung ina-explain ko. Sukat pala nito. Basta magkasya yung maliit na tape. Yung maliit na tape naman, sukat nito, 12 mm. Ayan, kaya dapat mga nasa 12 mm din yung ano nyo. Pwede naman magsobra kahit konti. Tapos ito naman, yung ilalagay natin dito. Sukat naman nito, 7 cm yung sukat nito. Tapos ito naman, yung ilalagay sa unahan na magsisilbing harang, 1 cm. Tapos ito naman na pangharang natin dito sa bolt, half centimeter. So ayun guys, ito naman pala yung haba nito. Sukatin din natin. Mga 6 cm yung sukat nito. So ayun guys, buuin na natin. Ito pala guys yung ano, nakalimutan ko. Yung magsisilbing handle natin sa bolt. Ito natin yan ilalagay. Ayan. So ayun guys, ikat ko na muna to para makita nyo na yung ano ibig kong sabihin kanina. So okay na guys, nakat ko na yung dito niya sa labas. Tapos nung ininit ko, ito na yung kinalabasan. Niliha ko lang siya ng konti kasi medyo masikip pa siya kanina. So ngayon, sakto na. Ayan guys. Ayan, ito yung magsisilbing bolt action natin. Ayan. Tapos ito naman, yung sabi ko kanina, maliit, half centimeter. Dito ko yung ngayon yan ilalagay sa hulihan. Ayan, fix. Ganito yung magiging setup niyan. Ayan. Ayan, kaya hindi siya sasagad pag ibinolt niyo siya. Ayan, magkakaroon siya ng stopper dito sa ano, sa dulo. Ayan. Tapos dito naman, lalagyan natin siya dito ng o-ring. Para once na na-bolt natin, walang singaw yan guys. Walang ibang dadaan yung hangin o yung puwersa, dito lang talaga. Tapos labas dito.
Ayan guys. So ngayon naman, next step natin, ilalagay na natin siya dito sa loob. Ayan, medyo maluwag pa yan guys, kaya lalagyan natin siya ng tape. Ayan. Papausliin lang natin siya ng konti na ganito. Kasi ito yung papasok dito sa barrel natin. Dito. Ayan, papasok yan dito. Para garantisadong walang singawan yan guys. Ayan. Sakto lang dapat, hindi masyadong maluwag. Sakto lang. Ayan. Ayan, ganyan siya. So, set up ko na muna guys yung tape niya. At ilalagay ko na siya dito. At ito na guys, nailagay ko na yung pang-bolt natin na aluminum. Naipasok ko na siya dito. So, i-seal ngayon natin siya dito para mas lalong walang singaw dito sa mga gilid ng aluminum. Ayan. Pag-seal naman nito, yung PVC powder lang. Ayan, paikot yan guys. Ayan, tapos idikit mo ngayon siya dito. Ito naman guys sa dulo, kahit wag niyo nang lagyan ng PVC powder. Pero nasa inyo na rin yan. Ako kasi di ko na nilalagyan para pantay siya. Kasi seal naman na yun nandito sa ulian. Wala nang singawan yan dito.
Guys. Ayan. Tatama dito yung o-ring. Walang singawan ng hangin dyan. So, next step naman natin, i-fix na natin siya dito. Para makita na natin yan kung may singaw talaga o wala. Ayan guys. Iusog nyo lang siya ng konti. Na huwag nyo siyang ipapantay dito. Kasi mamaya, lalagyan uli natin yan ng PVC powder dito sa harap. Para make sure natin na walang singawan na hangin. Ayan guys. Ayan guys, after natin nalagyan sa labas, na-edit natin uli. Ayan. Ayan, matapos naman ito, sa loob, lagyan uli natin. Pero wag nyo na lalagyan ng PVC powder dito sa loob. Para pag sumalpak yung ano natin, yung stopper natin ng bolt, pantay. Kahit glue na lang. At siguraduhin nyo guys, bago nyo to isalpak, ay tuyo na yung glue sa loob. Kasi sobrang dikit itong gamit nating glue.
Ayan guys. Ngayon naman, ipasok natin siya dito. Pero test natin muna kung maluwag. Ayan, medyo masikip. Kaya ililiya lang natin yung gilid niya. Ayan guys, maluwag na. Tuyo na rin yung glue sa loob. Ayan, salpak na natin siya dito. Ayan guys. So magiging ganito guys yung setup niyan. Ayan. So ito na yung magiging bolt natin, bolt action. Ayan, walang singawan yan. So sunod naman, ibaba rin na natin tong handle niya dito. So guys. So mamaya, tapean ko na muna to para may fix na natin to dito. Tapos next step, itong bolt naman niya. So ayan guys, naisalpak ko na siya dito sa T. Ayan, tapos nalagyan ko na rin siya ng handle. Ito na yung magiging bolt action natin. Ayan. So ganun lang guys, kasimple yung paggawa. Sa una, medyo mahihirapan kayo. Pero pag nakuha niyo na, basic na lang yan. Ayan. Saka natin sasalpak dito sa main na barrel natin. Main na sa chamber natin. Ayan guys. So, ganito yung magiging style niyan. Ayan guys. Instant bolt action na yan. Ayan. Next naman natin, ito, lalagyan na natin ng barrel. Pinaka main na barrel niya. Ayan guys, oh, kung makikita nyo. Ayan, nakapasok na siya ng konti. Ayan, wala nang singawan yan. Pag ganyan. Lalo na pag nakalock yung bolt natin. Ayan guys.
So, ganun lang guys, yung muna yung tutorial natin about sa paggawa ko ng bolt action. Sana may konti kayong natutunan sa aking maiksing tutorial ng paggawa ko ng bolt action. Ayan guys.